Hello everyone! Magandang hapon mga mare! Samahan niyo na naman ako ngayon sa aking paghahanap kay Ibo the Pugi, ang aking Junakis na five years old. Ayun mga mare, oh, meron dumaan na boat. Ganda, di ba? Nakikita niyo ba yung nakikita ko mga mare? Ayan, oh. Tingnan niyo. May bata sa tubig. Ayan siya. Ayan mga mare. Ayan ako. Ayan yung paa ko. Oh, may fish daw doon mga mare, ah. Ayan, nakita ko na siya. Ayan. Ayan. Where is fish? May fish daw mga mare. Ayan. Ito talaga yung tuwing hapon. Ito yung ginagawa ng anak ko. Tatakas. Tapos, ayan siya. Manghuli daw siya ng fish. May fish ba talaga, anak? Ay, parang wala naman ako nakita.
Aha.
Ay, dyan! Oy, meron daw dyan. Nahuli mo, anak? Sino ba naman ang hindi mapupunta dito, magpupunta at maligo? At tingnan mo, mga mare. Di ba ganda-ganda? Ayan. Tapos, ayan, suba. Ayan yung dagat. Merong papaalis na basnig. Sila Papa, ni Ibo, sila Habi. Nakaalis na kasi namasnig sila. Meron ayan, ang papaalis yan. Eto, hindi siya nangisda. Tingnan niyo, mga mare, yung ganda ng suba. Ayan. Tapos ito yung tubig. Ayan, oh. Tapos, ayan, oh. O, diba, talagang paypayan ka. Papuntahin ka dito. Kaya masisisi nyo ba yung batang makulit na si Ibo? Ayan. Ayan siya, oh, ganda-ganda. Ang linaw ng tubig, oh. O, diba? Tapos, ayan lang naman yung amin. Ayan lang naman, oh. Ayan, o, diba? Sandali lang siya, maglalakad ng konti. Ilang kembot lang ni Ibo, ayan na siya. O, diba? Kaya, hindi mo siya masisisi, mga mare, kahit sino. Kaya ako maliligo din. <laughs> Maya-maya. Kasi ang init pa ng tubig, oh. Ganda, diba? Ayan. May dog pa. Dog, wag ka na dito kay Ibo. Punta doon. Shh. Dali. Shi, shi, shi. Wag ka na dito. Madumihan yung tubig. Anak, wag kang pumunta doon, ha. Diyan ka lang, diyan lang. Diyan lang. Ihatid ko lang itong aking kamera. Tapos, ayan mo, yun si nanay, oh. Sa payag. Ayan si nanay. Mm-hmm. Ayan, yun lang siya. Maghahanap muna akong patungan ng aking camera. Ah, sandali lang po. Ito. Nakita na ako mga mare. Ayan. Patong ko muna dito. Ayan. Ay! Hey, yung kamay ko. Shing! <laughs> Ayan, dito lang. Ayan, para makita. O, diba? Kasi ayun yung bata, oh. Yan yung aking junakit. Ayan.
Diyan lang kami mga mare, ha? Yan. Ayan. Diyan ba rin ko na yung slipper ko dyan. Kami na kami. Where is fish? Where is fish? Where? Where is fish, baby? Tumakas na mga fish. Huwag ka pumunta doon, ha? Wag doon, niloko. Doon ka, mababaw niya dyan. May fish kuno, Nay. May fish kuno na ako, di ba yung mapagpanisgan? May
May kundi karon niya ta. Dili ta mag-adto ito sa ubos.
Oh, mainit na tubig. Ani, init kati. Ito. Bim, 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 bim. Shing, shing, chiriring. <laughs> Oh, si nanay. Siya, mamare. Yan si Ibo. Ah, diba, ganda-ganda ng paligid.
Ay, barlot nagpanaw.
Nagpanaw? Nakapanaw na siguro sanda. Ay, ito. Nag, ano, abero, anda nga kaibahan, nag-graduation man. Ito imaw gon. Tanong si nanay ko, nakalis na lang sila habi. Ganda ng panahon, no? Sana mamaya maraming isda at dilis. Ayan, mga mare. Okay, hanggang dito na lang muna mga mare ang aking video. Hanggang sa susunod.
Ang linaw mo, kita si Muya.
Oo, ato ho.
Oo, basta kita mo si Muya ang harong dito.
Watsugag. Sige. Bye-bye. Bye. Daming ibon, no? Fish? Dakpa? Dakpa, nak?